Sabi mo ng close-minded ako. Pero Mikay, ang creepy mo na. Grabe na yung obsession mo. Sinong tao manonood sa CCTV ng ginagawa ni Toni sa bahay? Ha? Mikay, ilang taon kami nag-adjust sa'yo?
Kami rin naman ilang taon din nag-adjust sa'yo.
Don't make this about me, Mikay, dahil sa'yo to. You have no room for improvement. Wala nang pag-asa, Mikay. Kung ako sa'yo, lumayas ka ng puta na mukha.
Oo, puta ka rin.
Muling uminit ang ulo ng content creator at anak-anakan ni Toni Fowler na si Papi Galang sa isa ring anak-anakan ni Toni na si Mikay dahil sa ugaling ipinapakita nito simula pa raw noong 2019. Tinawag na obsessed ni Papi si Mikay dahil sa di umano'y pagkadilulu nito kay Toni na ilang taon na nilang napapansin at paulit-ulit na rin nilang sinasaway kay Mikay. Ayon sa kanila, iba raw kasi ang bawat reaksyon ni Mikay kapag napapagalitan siya ni Toni at hindi raw ito katulad ng reaksyon niya kapag pinagagalitan siya ng ibang miyembro ng Toro family. Kagad daw kasi itong nagmumukmok kapag napapagalitan at napagsasabihan ni Toni at ilang araw itong hindi mamamansin na nagsasanhi na ng stress kay Toni. Samantalang hindi naman umano ganun ang reaksyon nito kapag si Mama Marie o ibang miyembro ng pamilya ang magsaway sa kanya. Napapansin din nila na bawat salita o galaw ni Toni ay binibigyan ng ibang kahulugan ni Mikay at pakiramdam nito ay lagi siyang damay sa bawat galit ni Toni. May pagkakataon din umano na obsessed ito sa yakap ni Toni na kapag umaalis ito sa pagkakayakap sa kanya ay inaakala niyang ayaw na sa kanya nito. Dahil dito'y kinausap na siya ng masinsinan nila Mama Marie, Papi at Paye, lalo na't sobrang nai-stress na rin dito si Toni. Gayunpaman, pagkatapos nila itong kausapin at inakalang okay ng lahat, napag-alaman ni Papi na kinausap pa ni Mikay ang partner niyang si Harvey upang maglabas ng hinanakit. Kaya naman hindi na ito nagustuhan pa ni Papi, lalo't ayaw niya rin umanong nai-stress si Harvey dahil sa sakit nito sa puso. Matapos nito ay kagad niyang pinuntahan si Mikay at hindi na rin ito napigilan pang palayasin si Mikay sa Toro House, lalo na kung palagi daw ganun ang ipinapakita at ipinaparamdam nitong stress sa buong pamilya. Mga pahayag ni Papi kay Mikay, "Hindi ka na nahihiya. Ang kapal ng mukha mo. Hindi ka na nahiya kay Vince. Hindi ka nahiya kay Toni. Kahit yung batang hindi pa nasisilang sa tiyan niya, hindi ka na nahiya. Nai-stress mo. O sige, go. Hindi naman ako yan eh. Pero pati asawa ko, na alam mong may sakit sa puso, tatlo na anak namin yan oh, ni hindi ko nga ini-stress yan masyado. Ni ako na asawa hindi ako makapag-open up ng problema ko, tapos ikaw iiyakan mo? Hanggang ngayon hindi ka pa rin talaga nadadala. Hindi nagsisink in sa'yo na isa kang ungrateful. Napakadilulu mo. Obsessed ka kay Toni. And you cannot accept that dahil hanggang ngayon, ang gusto mo pa rin siya ang mag-a-adjust sa'yo."
Dagdag pa ni Papi, sobrang hurt ako ngayon para kay Toni and wala akong pakialam kung ano ang tingin mo sa akin ngayon. Kung ako yung enemy dito ngayon, ako yung masama, wala akong pakialam. Pero kung ako ang tatanungin mo, lumayas ka na lang. Inabot pa ng ilang oras ang diskusyong ito at dumating na rin sa punto na muling nagkasigawan ang dalawa, kaya naman pumagitna na muli si Mama Marie. Gayunpaman, humupa lang ang sitwasyon nang si Toni na ang tumawag ng meeting at kinausap si Mikay at ipinaliwanag ang stress na naibibigay nito sa kanya, kaya ganoon na lamang siya kausapin nila Mama Marie, Paye at Papi.